One to ten gyapon niya. Times na to kung nandiyan mabunot. mayo. Sure ka? Sure na ka na? Sir. Sige. Wow! Ten one times one hundred. Thousand. Ah. One, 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 <laughs> one, <to> <laughs> one thousand. Pero na pa yung lang ko ah? challenge sa. Yes, ah, lucky chance mo daw 5,000. Akong i-appeal ni King and Queen. Kung mabunot ni mo ni ang King and Queen, bisa nasa ni mudah kang 5000 pero kau na ang 1000 oh, oh. sa kau mau kada ongkos 5000 oh kau nih oh mau kau challenge nama yang number japon oh Dele, kung unsay mong mabunot diri nga number. Oh, nagi apon wala si ani, wala Sir na gana, di na mo challenge ang birto. Kung balik na lang. Ayo. ay. Sa man, share na no. rin ang challenge number 2. Share na sa rin. sige sige. Sige, magtinaraw mong eskwila. Kani, tayo sa 1 to 10 niya. Kung kasi inyong mabunot na number, times na 100. Sige, pilih Asa na inyong pilih ah. Todlo sa. Kani ako, kani, kani. kani na? Sige, sure na ka? Sige, bunot ah. Sure na ka? Isa, sure na ka? Yes, sir. Sure, good? Yes, yes, yes. ang mayo. Yes, sir. Oh, sige. Oh, two times 100. 200. Oh, naipang snack 200. Kung sa'yo mo mabunot, itang 100 na to. Okay. Sige, kung sa'yo mo mabunot, musugot mo, kanin mo mabunot. Pagpaniyon to sir. Pagpaniyon Sige, sige. Bunot. Piliyag mayo. Five, sir. Five. Bunot, ana ta Bunot, bunot. Ay, isa, isa. Pili at maiwa. Ano? Saan na? Sure na, oh, na ka? Sure na, na jod, Sir. Sure na Sure na Klaro ba? Sure na Sure na Sir. Prames. Sige, ta? One hundred. Three. Three times one hundred? Three hundred. Three hundred. O, naging three hundred. Tinaramog sila. mga babae, alas.

Pag tinarong mong skill ah. Uh, okay, let's go. Okay, Thank you. Salamat yan. Okay. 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 Uh,